CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Umabot na sa 379 ang kabuang bilang ng mga kaso ng influenza-like illness o ILI sa buong lalawigan ng Oriental Mindoro mula ika-1 ng Enero hanggang sa pinakahuling validation report ng Provincial Health Office. Batay sa ulat ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit, may naitalang 4 na bagong kaso mula ika-5 ng Oktubre hanggang ika-11 ng Oktubre na pawang nagmula sa Barangay Subaan, Socorro, Oriental Mindoro. Sa kabila nito, wala pang naitalang nasawi dahil sa naturang sakit. Ayon sa datos, nangunguna ang Naujan sa may pinakamaraming kaso na may 112. Sinundan ng Socorro, 102, Victoria, 64, Calapan City, 42. Samantala, may naiulat sa iba pang bayan, kabilang ang Roxas, 11, Baco, 7, Mansalay, 7, Puerto Galera, 7, San Teodoro, 6, Bongabong, 5, Gloria, 5, Pola, 5, Pinamalayan, 3, Bansud, 2 at Bulalacao, 1. Patuloy ang mahigpit na monitoring ng Provincial Health Office sa mga kaso ng ILI sa lalawigan. Ang naturang sakit ay karaniwang nagdudulot ng mga sintomas tulad ng trangkaso, gaya ng lagnat, ubo at sipon. Nagpaalaala naman ang otoridad sa publiko na panatilihing malinis ang mga kamay sa pamamagitan ng madalas sa paghuhugas gamit ang sabon at tubig. Takpan ang ilong at bibig kapag uubo o babahing. Magsuot ng face mask kung may nararanasang sintomas. Palakasin ang resistensya sa pamamagitan ng masustansyang pagkain at sapat na pahinga. At agad kumonsulta sa pinakamalapit na pagamutan o health center para sa wastong gamutan. Nanawagan din ang PHO sa mga residente na manatiling alerto at maingat upang maiwasan ang pagkalat ng trangkaso sa mga komunidad. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.